Yan, nakatali naman yan, hindi matatanggal yan.
Kasama ka,
O, talagang pinagbubuti po niya, mga mami.
puso'y ginto, pusong paraan.
Yung wheelchair niya, tinuturo, sira na. Ginagamit niya pang pamangalakal.
Bayan mo kami sa biyahe pagmamahal.
Kung minsan nakikita namin to, basang-basa. O, pa- okay ba?
Ikaw lang
O, magpayong ka na. Okay. Ha?
aming sandigan, Kuya Paolo, ingatan.
Pera pa ulit? Aanin mo naman yung pera. Aanin mo yung pera.
Salamat po sa puso ninyo, kaibigan ginto.
May bigas ka na, may tsinelas, may payong, aanin yung pera. Ah, bibili ng sesto, magmimeri- di, hindi ka pa nagmimerienda.
Biyakan, biyahe, pagmamahal, kaibigan, harapan.
Eh bakit tayo, bakit, mm, ah, so, ikuha mo na yung payong mo. Is, yan, kapogi lang, oh.
Ikaw lang Panginoon, aming sandigan, Kuya Aulo,
Di ba? Hinanap ka namin sa inyo, hindi ka namin nakita eh. Nagtatago ka ata, kaya hindi ka namin nakita nung hinahanap ka namin. Ano, ah, doon ka lagi nagpupunta. Eh, dito yung bahay nyo sa San Jose pa.
Puso ninyo,
Di ba dyan papunta yung bahay nyo?
Ito na ah.
kaibigan,
Sino yung patay? Ah, may patay.
biyahe.
Ah, ay, mga idol, ah. Ay, mga idol. Mga mami, eto na, eto kami sa ulanan. Ang lakas ng ulan. At may nakita na naman kami on the spot. At mm, tingnan natin. Nakita natin ngayon dito yung ano, yung naka-wheelchair. Ayan, no?
Naman siya
Hiniram siya. Ayan, no?
Rodney.
Ah, anong balita sa'yo, kuya?
Teka. Teka lang.
Eh, teka lang, ikutan natin. Ano, marami ka nang nakuhang kalakal?
Oo.
Pinuntahan ka namin sa bahay mo, bakit wala ka doon?
Oo. Mm.
Ah, hindi ka naman namin nakita. Tapos hindi naman kami pinansin nung may tao doon. Kumain ka na?
Hindi.
Bakit? Lika rin, harap ka dito. Oh, oh, wag mo ilayo muna. Hindi ka pa kumain. Eh, sira na yung wheelchair mo.
Wala na, oh.
O kaya nga. Magka, ah, napuno. Ah, magka, oh, sira na nga.
Wala na, oh.
Magka, magkano na yung kinita mo?
Yeah.
Magkano na yung kinita mo?
Wala pa raw.
Ala pa? Bigas, gusto mong bigas?
Oo.
Kumita ka na ba sa bigas?
Oo.
Kaya lang baka, ay, hindi naman siguro mababasa yung bigas, ano?
Hindi.
Ay, play ko na.
Hindi.
Bibigyan kita ng bigas.
Hindi.
Gusto mo?
Oo.
Saan mo ilalagay naman? Nag, sa, ayan. Ay, try natin ipatong. Iharap mo dito yung wheelchair mo.
Mm. Ayan, oh, yun, oh, baka magulong ka. Nakakalakad po pala siya kapag ka, ano, sira na yung wheelchair niya. Ginawa niya pong pangalakal. Hop, ayos na. Pauwi ka na niyan.
O.
Eh, bigyan mo bigas pa. Pa may maganda na may tsinelas mo, ayan oh. Tsinelas, gusto mo?
O.
Matino na may tire.
Bigyan kita ng bigas, okay lang.
O.
Oh,
Ayan. Ipatong mo na, Paul, doon. Ikaw na magpat. Ilapat, ilapat mo. Hindi, pailalim mo siguro dito sa ano. Pailalim mo siya. Hindi, pa, pailalim mo sana doon sa may, ano niya. Dito, oh, sa ilalim.
pailalim natin.
Ah. Ipailalim mo niya, iangat po. Yon. Ano po siya? Ito po si Kuya, ano?
Hmm.
Siya, siya, siya si Kuya Rodney. Pauwi ka na ngayon yan, o hindi pa?
Hindi. O.
Kaya nga yung wheelchair mo sira na, hindi naman nauupuan, ano? Dapat ata sa'yo kariton, ano?
O.
Gusto mong kariton?
Yeah.
Kariton dapat, ano?
Yeah.
Yung kariton na tinutulak na lang, ano?
Oo,
Mas maganda yun, kaya mo yan.
hindi. Hindi.
Dapat pagka ganitong umuulan, hindi ka na lumalabas.
O.
Ha?
Nanong ko.
Ah, sige po, y- yung tsinelas na mo, baka may lumaban sa kanya.
Dan. Nan.
Ah, papalitan natin ng tsinelas. Kung ito, may tsinelas. May tsinelas din kami dala, bigyan ka namin tsinelas.
Yeah.
May payong ka na kasi. Okay lang?
O.
Ano masasabi ni Kuya Rodney? Ano masasabi ni Kuya Rodney?
Tan.
Salamat.
A.
Ayun. Nakakatayo ka naman pala na.
A. O.
Marami ka bang kaibigan?
O.
Bibigyan ka namin tsinelas sana.
O.
Kasya sa'yo. Sana maraming mag, maraming mag-abot sa'yo ng tulong.
O.
Ayan. Ayo, ay, malaki yata. Sukat mo nga.
Kasya, kasya.
Wow. Ah, Paul, hawakan mo. Tutukat mo siya nito, Paul. Ah. Hindi, hindi mo tutukat.
Kasya, kasya.
Ayun. Pwede na yan. Ayun, kumasya po yung tsinelas.
O.
Ayun, oh. Sabit mo rin sa wheelchair mo. Ayan. Ay, hindi niya, hindi niya, Paul, matanggal. Sa wheelchair, isabit mo, hindi niya matanggal sa payong. Ano siya talaga, late siya. Uh, ikwan mo. Kaya matanggalin. O, ayun, ano Paul?
Eh, ay, ay, ay.
Ayun. O, sabit mo rin sa wheelchair. Ayan. Ayan po yung wheelchair niya. Pero nakakatindig naman pala siya, pero malimit siya, nakagumagapang po mga mami. Ito po si Kuya Rodney. Eh, no, may dala po tayong pagmamahal nun. Di natin, pumunta tayo sa bahay pero hindi natin inabutan. Yan, nakatali naman yan. Hindi matatanggal yan.
O, talagang pinagbubuti po niya, mga mami. Eh, yung wheelchair niya, tinuturo, sira na. Ginagamit niya pang pamangalakal. Kung minsan nakikita namin to basang-basa. O, pa- okay ba? O, magpayong ka na. Okay. Ha? Pera pa ulit? Aanin mo naman yung pera. Aanin mo yung pera. May bigas ka na, may tsinelas, may payong, aanin yung pera.
Hindi. Ito.
Ah, bibili ng sesto, magmimeri- di, hindi ka pa nagmimerienda.
Hindi.
Eh bakit tayo, bakit, mm, oh, so, ikuha mo na yung payong mo. Is, yan, kapogi lang, oh. Di ba?
Oo.
Hinanap ka namin sa inyo, hindi ka namin nakita eh.
Oo.
Nagtatago ka ata, kaya hindi ka namin nakita nung hinahanap ka namin.
Ito na.
Ano, ah, doon ka lagi nagpupunta. Eh, dito yung bahay nyo sa San Jose pa.
Oo.
Di ba dyan papunta yung bahay nyo?
Ito na ah. Ito.
Sino yung patay? Ah, may patay.
Oo. Ito.
Eh, huwag ka, nag, gaya nito, pauwi ka na, ibebenta mo na yung kalakal mo o iuwi mo sa bahay.
Oo. Oo.
Kumain ka na ng tanghalian.
Hindi.
Eh kami din, hindi pa kumakain ng tanghalian, baka po pwede kami makahingi sa'yo. Ah.
Yun na hindi.
Ah nga, baka pwedeng makahingi sa'yo.
Ito.
Oh, okay na. y- Ah, wheelchair. Ganito. Gusto mo ng ganito?
Oo.
Ayan, oh.
Yan.
Gusto mo yung ganyan.
Oo.
Oh, sigurado ka, gusto mo.
Oo.
Oh, ganda, oh. Gusto mo ng ganito?
Oo.
Ay, sabihin mo dito sa, eto, tumingin ka dito, hingi ka, hingi ka ng wheelchair.
Anya.
Ituro mo kung paano yung ganyan.
Anya ito.
Ganito. Ayan, oh, luma, ala na po kasing gulong. Gusto mo ba talaga ng ganyan?
Oo.
Hindi, da, hindi ka naman sumasakay sa wheelchair, di ba nilalagyan mo lang ng kalakal?
Oo.
Siguro, kariton ang kailangan sa'yo, no?
Hindi.
Kariton gusto mo.
Nana. Oo.
Kariton na lang sana, no?
Hindi na.
Ano yon, ano?
Nana, oh.
Ah, sira na nga, sira na, oh. Ito po, sa halip na upuan niya, ginagamit niya po mga mami panggabay. Nakita uli natin si Kuya, Kuya, ang pangalan, ano yung pangalan mo uli? Ini, Rodney, tapos ini sa lugar niyo, ah, ini, ah, Rodney.
Hindi.
Rodney, tunog ini.
Hindi.
Mm. Pero pauwi ka na rin yan, hindi pa.
Oo.
Ito.
Dapat pag umuulan, huwag ka nagbabasa sa ulan.
Oh.
Para kahit paano, eh, hindi ka magkasakit. Yung bigas, hindi naman mababasa yun. May plastic. Kaya binigyan po natin siya ng bigas.
Oh.
Tsinelas, kaya may payong naman siya. Ayun, kada makikita tayo sa daan, kakawayan mo kami, no?
Oh.
Ba, ba, ang pangalan, ang pangalan ko, Kuya Au. Sabihin mo nga, Kuya Au.
Aw.
Oo, Kuya Au, Kuya Au Au.
Aw.
Sabihin mo nga.
Ntan. Aw.
Au, Au Au.
Aw.
Au, Au. Ikaw si Kuya Rodney.
Ne.
Oh, Rodney.
Ne.
Ayan lang ah. Ma- magkano yung pera mo ngayon dyan? Mukhang ang dami mong pera sa damit eh.
De. De.
Ayan oh. Ano ba yung nasa... Ayan, ano ba yan?
Nte.
Pera yan eh.
Nte.
Pengi akong sampo.
Nte.
Ha?
Nte. Nte.
Ah, bibili ka pa ng sesto.
Uh.
Maalam, anong tin- malayo yung tindahan. Saan ba yung tindahan? Bibili ka namin.
Ito.
Ah, sige, kami na bibili pagdaan namin. Ah, eh, mag ano ka na? Saan ka ba papunta niyan? Tulak mo na para...
Nana, oh.
Ingat ka. Oh, sira na nga eh.
Nana.
Eh, paano makakauwi pa yan? Sira na yung wheelchair mo.
Nana.
Sana nga po mga... Ma- sana may maka... May ma- sana mabig, may magbigay sa yung mayaman dito sa lugar na to para bigyan ka ng kariton.
Nana.
Sana may magbigay sa iyo ng kariton. Mas mas okay sa iyo yung kariton, yung kariton na tatlo gulong, mas matatag ka.
Oh. Oh.
Kasi po mga mami, pagka po siya, nakakatayo siya ngayon, kapag ka po bumitaw siya sa kariton, ay sa sa wheelchair niya, na ano po siya na, na gumagapang. Pero ang pogi mo ngayon, ay uwi na ikaw para hindi ka na mabasa sa ulan tapos pahinga ka na. Ayan.
Na.
Uh, ah, sige, to, to, kaya ba? Ayan, ayun po siya. Yan po mga mami, uh, sa mga nanonood po sa atin, isa siyang P W D pero ayaw na, ala na, ayaw nang gumulong.
Oh.
Paano ka makakauwi niyan?
Gumugulo. May bato.
Mm. Ala na yung pinakagoma niya. Sana kariton ang may magbigay ng kariton dito. Ayan, sa mga mabubuting puso sa bayan ng bayan po ito ng Hain, ano? Sana may makapansin po kay Kuya Rodney po para po matulungan po siya. O sige, uwi na ikaw. Uwi na ikaw, ingatan mo. Hirap siya. Ayan po siya. Makita niyo po yung lakad niya. Oh. Isa po siyang P W D. Parang kumikilig din po yung katawan niya. Yung wheelchair ang pinaka-alalay niya po sa pagkilos niya.
Yan, paano po mga mami? Ah, maraming maraming salamat po at mm, kami po ay bibiyahe na po ulit. At mm, maraming maraming salamat po. Triple A, shout out Kuya Allen, Kuya Antonito, Ate Bebang, at kay Mami Nerissa Artiga, shout out po. Tapos yung ating pong dala-dalang pagmamahal, galing po ito kay ni, ah, Mami Nerissa Artiga at saka po kay Mami Maps Mix Vlog at saka po kay Ninang Roseville, The Dora the Explorer, tsaka po yung ating pabigas pa rin po, ito pa yung bigas po natin noon, galing din po kay Mami Artiga, Nerissa Artiga at kay, kay Mami Erlinda. Kaya po maraming maraming salamat po at biyahe na po kami at sana mas marami pa po yung yumakap. Shout out na, shout out po sa lahat ng mga mami, sa mga ninong, mga nani, mga ninong, ninang, shout out po. Yan, biyahe na po kami at maraming maraming salamat po at eto, maulan, maulan po, maulan ang panahon. Bye-bye!